Good morning guys! Ayan, nandito ako ngayon sa Sebastian Pond. At syempre, alam na this, araw ng uh, fishing. So uh, try natin kung may mahuhuli tayong uh, tilapia ngayong araw. Ayan, siguro naman makagat ngayon gawa ng uh, umulan ho kahapon. At uh, sigurado ngayon pagtirik ng araw, gutom na gutom ang mga isda. So uh, try pa rin natin. Makahuli ng ilang piraso, eh, uh, okay na ho yun. Tayo naman eh, naglilibang lang. Alright, ayan, uh, right now, uh, nakaset up na ako. Ayan, actually nakahagis na ho yung pamingwit ko. So maghihintay na lang tayo ng hatak. Okay? Ayan, abangan natin kung may mahuhuli tayo o wala ngayong araw. Alright? Alright guys, ayan o yung Sebastian Pond. Ayan, nandito ako sa kabila. Nandito ako pumuwesto at mainit dun. Ayan, may mga kasabay na tayo mga kapatid na anglers. Ayan, ayun yung iba. Ayan, at ito sa gilid natin, ayan, may mga bagong dating din na mga kapatid nating mga anglers. Ayan, yung pamingwit natin, ito nakase, nakahagis na. Ayan ho yung ating pamingwit. Ayan, at mamaya, ayan, a-update ko kayo kung may nahuli tayo, kung may, ma, may nahuli ako. Ayan, meanwhile, ito. Ito, nagpakilala sa atin ito. Isa sa mga subscribers natin ito, itong batang ito. Si uh, Marjun. Halika dito, Marjun. Ayan. Ayan po, ayan. Ang ating mga next generation anglers. Ayan. Ayan, good luck sa'yo, Marjun, ha. Damihan mo, huli. <laughs> Alright, ayan. At kasama niya yung kanyang uh, father. Ayan, father and son tandem. Ayan, nagpi-fishing ho sila dito sa Sebastian Pond. Ayan, may nahuli na silang bangus. Ayan, at good luck sa inyo. Sana makarami ng huli. Alright. Okay, ayan, update ko kayo mamaya kung may mahuhuli tayo. Nandyan yung mga malalaki. Yari ka. Fish on.
Ang likot mo ah. Maliit pa. Guys, ayan. Maliit. Release muna natin. Ang laki na ng tiyan eh. <laughs> Jaguar na maliit. Ito rin yata yung mga nahuli, nahuli ko kanina. <laughs> Makulit eh. Alright guys, ayan, naubos na yung ating pain. So uh, nag-pack up na ako at uh, papakilo na natin itong mga nahuli nating tilapia. Ayan, so far may mga kasama pa ako rito, eh, mga kabataan. Oh. Ayan. Hmm. Ayan, shoutout sa inyo. Ayan, mga susunod nating mga anglers yung mga yan. Saka yung mag, uh, mga subscribers natin, ayun, nagbabangus pa rin hanggang ngayon. At saka meron pa ho dito sa kabila. Ayan, sila uh, master, ayun, medyo uh, maliwanag. Ayan, nandyan. At saka doon, doon pa sa kabilang uh, side, meron pa mga nagpi-fishing. O sige, punok, pukol na. Ayan, yan, ganyan kalayo para makagatan kagad. <laughs> Ayan, kasama natin yung mga bata rito. Ayan. Ayan, mga pumupukol din yung mga yan. Ayan, mga nagpi-fishing. Okay. Ayan, mamaya-maya, iaahon ko yung mga nahuli natin. Ah, nahuli ko. Ayan, at uh, papakita ko sa inyo. Okay? Ayan, meanwhile, ito, kasama ko si Marjun. Oh. Galingan mo, Marjun, ha? Ayan, magkita tayo uli dito sa Sebastian Pond. Ayan, isa sa mga subscribers natin to. Ayan, si uh, Marjun. Ano apelyido mo? At isa shoutout kita.
Pisara.
Pisara. Okay, double R. Ah, sige, sige, ayan. Sige, at pang uh, isa shoutout natin itong si uh, Marjun uh, Pisara. Alright. Ayan, at papakita ko sa inyo yung mga nahuli nating tilapia. Alright guys, ito yung mga nahuli natin. Ayan, may malalapad siya. At uh, kaso hindi ho karamihan. At nakahuli rin tayo ng isang jaguar na malaki. Ayan. Okay. Ayan, papakilo lamang ho natin ito at pagkatapos eh, uuwi na tayo. At maglilinis pa ako nitong mga ito. Alright. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat, sa inyong uh, panonood sa ating uh, uh, fishing episode. At magkita-kita po tayong muli sa mga susunod ko pang mga i-upload na video. Alright, ayan, kaway na kaway na kayo. Kaway-kaway na. At tayo ay uh, mag-uuwian na. Ako'y uuwi na. Ayan, dito po ang uh, fish uh, Sebastian na uh, Pans. Ayan, nabubulol na ako.
Ayan, sa gutom, one o'clock na ho ng tanghali. At ako'y medyo nagugutom na rin, kaya ako'y uuwi na. Okay, I'll see you again sa mga susunod ko pang mga i-upload na video. Alright!